Good news mga Lodi, dahil mailabas na natin bukas ang ikatlong kabanata ng Hunter x Hunter The New Generation. At dahil bukas pa naman yan, kaya kaunting hint lang tayo ngayong araw. At isa nga sa mga additional information, e sa umpisa nga daw ng part 3. E ipapakita pa ang binatang Gon at binatang Killua, habang kausap nila ang kalabang assassin. Pero lilipat daw kasi ang scene sa ating bidang Kuruta, kung saan ipapakita na ang kanyang postura ngayong kasalukuyan. At siya nga ay tumangkad ng bahagya, at lagi na ring nakatakip ang kanyang mga mata ng black cover. At dito nga sa ikatlong kabanata, e ang binatang Kurapika talaga ang magbibida. Kumbaga sa kanya talaga ang moments o spotlight sa part 3. At napakaganda rin ng mga mangyayari mga idol. Dahil si Kurapika pala, e kilala na rin at kinakatakutan. At tinatawag siya na hunter, na may pulang mga mata. At dahil ang ating bidang Kuruta, e isang blacklist hunter. E sa nagdaang panahon, e napakarami niya na palang nahuli, na iba't ibang kriminal at mamamaslang sa nakaraan. At dahil sa kanyang mga nagawang kakaiba, e binansagan siya na Blacklist Hunter, Red Eye. Pero dahil sa dami ng nahuli ni Kurapika, na iba't ibang masasamang loob, e may nabangga siyang isang mataas na organization sa kilalang mundo, kung saan marami siyang nahuli sa mga miyembro nito. Kaya ang nasabing organisasyon, e gusto nang ipapatay ang ating bidang Kuruta. Dahil malaking hadlang nga daw ito sa kanilang ilegal na negosyo. Kaya magrerente sila ng mga hired killer para tapusin na si Kurapika. At ang malupit pa mga idol, dahil sinasabi na si Kurapika nga daw e meron din isang target na nilalang na kailangan hulihin. Pero habang hinahanap niya nga daw yon, e sasabay naman yung hired killer na inutusan ng nasabing organisasyon para tapusin na si Kurapika. Kaya abangan nyo mga idol, ang kabuoang kabanata bukas, dito sa Boy Anime TV.
Bakit niyo ba pinipili maging mabuti? Ano ba ang mapapala niyo dyan? Mas marami ang masama sa mundong ito kumpara sa mabubuting tulad niyo. Kaya dapat pumanig na rin kayo sa kasamaan para maubos na ang mga baliw na gumagawa ng kabutihan. At dyan nga, sagot ng binatang Gon na mas marami talaga ang gumagawa ng kasamaan kumpara sa kabutihan. Pero hindi naman paramihan para masabi kung sino ang mas tama sa dalawa. At dagdag pa ng malaking Gon, kahit na maubos pa ang gumagawa ng kabutihan at kami na lang ang matira, eh hinding-hindi pa rin kami papanig sa kasamaan hanggang sa dulo ng aming kamatayan. At pagkatapos nga niyan, eh lipat ang scene sa ibang parte ng kilalang mundo. At pinakita nga dyan ang mga alagad ng batas kung saan meron silang tinutugis na isang nilalang. At nung makita nga nila yan, ay agad nila yung pinutukan. Ngunit nanlaban ang lalaki na nagsanhi na tinamaan siya ng dalawang beses sa kanyang ulo. Ngunit nagtaka ang mga Scout Ranger dahil buhay pa rin ang lalaki kahit may tama na ito sa ulo. Hanggang sinabi na ang lalaking na user pala ay konektado sa isang malaking organisasyon na gumagawa ng iligal. Hanggang pinakita na nga ang mga miyembro niyan na nagpupulong at meron silang isang hunter na pinag-uusapan na kailangan na nga daw nilang maitumba, lalo na't sa madaling panahon. Dahil ang hunter nga daw na ito ay malaking hadlang sa kanilang organisasyon. Dahil karamihan daw sa kanilang mga non-user ay nahuli na nito. At ang hunter nga na yan ay walang iba kundi si Kurapika.
Kailangan na siyang mawala sa ating landas. Kung magpapatuloy ito, eh malulugi ang ating negosyo. Hindi lang yan. Dahil babagsak pati ang ating kumpanya. Kilala siya sa tawag na Blacklist Hunter, Red Eye. At lahat to ng kalaban niyang nakakita nun ay namaalam na sa mundo. Ang info, nagmula siya sa maliit na tribo ng mga kuruta at sa nakaraan, ay inubos ang kanilang angkan ng isang bandidong grupo ng mga magnanakaw. Eh inubos na pala ang kanilang tribo. Eh bakit natira pa siya? Eh dapat pinatay na rin siya ng grupo na yon. Para wala na sana tayong problema ngayon. Survivor siya sa angkan ng pulang mga mata. Hanggang naghanap na nga ang nasabing organisasyon ng tutumba kay Kurapika. Kaya tinipon nila ang kanilang mga hired killer at mga nen user.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.